I will run, I will climb, I will soar.
Hi guys! Ayan. Holiday namin ngayon. Ang dilim ko. May forever talaga ako sa pimples. Na, dumadami sila. Nagkakalat sila sa pagmumukha ko. Diyos ko po, wag naman sana. Ayan, may lakad kami guys. Antayin nyo yung ano, yung na, antay, nag-antay nga ako ngayon sa mga kasama ko. Kasi nga kasi, kasi nga kasi, ang aga ko. One station lang ang pagitan ng ano namin, <laughs> nagpupuntahan namin. Sa bahay, sa bahay na tinitirahan ko at saka sa bahay, sa dito. One station lang siya guys, kaya maaga ako. Pero pag malayo yan, ako ang laging late sa amin lahat. <laughs> Nandito na pala yung hipag ko. <laughs> Bakit? Ayan, nag-ano kami.
Oh, si Ramonisa.
Ay, akala ko mauuna pa siya. Ayan na yung mga kasama ko guys.
Naiiyak na.
<laughs>
Mahal, parang
Ayan, ayan. Hello, te. <laughs> I-upload ko to. Si baby, wala pa.
malapit na
Ayan guys, ito yung sasakyan namin, fifty-six K, papuntang Falls. Tingnan nyo kung gaano kahaba ang ano, ang, ang pila. Ng...
sa may kainan. Lakad nga daw ng fifteen minutes.
Ayan, dito na. Ano, dito na ba tayo?
Balik na kita ito.
Saan? Yung doon sa kainan?
Ito, papunta tong Bright School. Ito pa. Nam Cheong. Ano? Nam Cheong. Ha? Nam Cheong.
Ma'am Chong Aleman eh, para ito gagan ka ho.
Ito, papunta tong Bright School.
Tan ha, pitikaraya ho.
Yung word.
Ngit sa di mong location niya ron.
Kasi kanina, pagdaan natin doon sa may kainan, parang may nakita ako doon sa ano na ano, na Nam Cheong. Nam Cheong, dalawa yung Nam Cheong doon. Nakita mo? Di ba Nam Cheong?
Kaya ho, ba't sa ngayad dahil pangutan
Ah, ganun. Tara na!
Ayun, na ano kami? <laughs> Lakad ulit.
Nget, pangutan na raya nget ho. Sin inyo nga, ano, atong ginadtunan, may inyo nga, ano.
Ano ro totoong lokay, ano ro imong ginatumbok?
Makaing
Iitim ako! Ayun pa si Muno, oh. Nakaano na yan. Mali pa yung binabaan namin. O, diba? Exercise ngayong araw na to. Ang daming ano. Dami kong lakad ngayon ah. Doon, may kainan. Pero hindi, pero hindi doon ang punta namin. Oh, follow the leader.
差唔多咯，咁都抵啦，個排餐佢話
係咯，排餐好。
<laughs> Buti na lang maitim na ako. <laughs> Good luck. Good luck sa mapuputi. <laughs> Good luck.
Dylene, papakainin ng.
May forever ako. Pimples. <laughs>
Ipil-ipil, day, oh, kain ka.
Tawa lang. Kahit yung mga pana, na ano na. Ayan, birthday girl. Lakad.
Diyan na lang kayo ligo.
<laughs> Itawa lang.
Putol mo na angit kung saan na tayo.
Malayo pa?
Nakita kita dapat.
Dapat kanina pa naga. Ano ini? Ano to?
Ayan. Nasi sa punta, tangatong ito.
Dato, ito, ano saan ba nagayad ko? Dapat lugar.
Di maglalaho.
English kaya yun, Day? Tanong tayo doon. Tanong natin to.
Ano bang hanapin?
Ito, oh. Itong Chung Nam Cheong Country Trail begin to Ping Nam Trail.
Ano?
Tanong tayo dyan.
Ano ba? Hindi nga. Falls yan. Falls, di ba?
Kaya nga, magtanong tayo doon. Wala pa lang. Hindi ah. Naiisip natin ano. Yan ang may isda eh.
Huwag ka ma- huwag ka maingay. Magugulat yung isda.
Hala, may mga ano nga mahal, oh. May mga isda. Ayan, nandito na kami. Sa pupuntahan namin.
Dito, dito na tayo oh.
Nagkanda ligaw-ligaw man, at least nakarating din. Ay, kano.
Doon tayo bumaba, Ria.
Wala rin kasi nagbabaan dun eh. <laughs> Wala ka nagbabaan dito. Ayan.
Ayan, yung children. Playground. Tapos, na.
Ayan, we're going there. Almost there na. Tara na. Hop. Ayan. Ay, umiihi yung isa.
Saan, saan na yung dalawa?
Umiihi.
Ano ba yun?
Ayan.
Ay,
Anong inano natin, Annalyn?
Nag-C R ata sila.
Hindi, nandito oh.
Yan ba yan?
Ayan.
Memorial? Ba, military yan? Trail.
Trail stage. Yan ba yun?
Saan niya papunta na?
Sir Edward Memorial.
Dito?
Parang ano yun oh. Hmm.
Doon taga Sisang,
Ay, ang lakas ng mga tama nila, no?
Nag-ali, tandaan niyo yung katong.
Ang lakas ng mga tama.
On.
Gatayan ka pa kara diretso dayan.
Yan pamukot at hamon. Karayon kita gaputi. Tama kay nito ya to sa Pinas Bagyo ta.
Tabi!
Ayan, <laughs> si Bibi. Ang layo na ng nilakad namin, guys. Hindi namin alam kung saan ang ano, kung saan ang pupuntahan namin. Ah, starting ano na yata, start. Ayan. At last.
Sa mga kalagitnaan pero para makalatag sa
At last, nandito na kami sa inano namin. Ang haba ng lakad namin.
Lim.
Ang haba ng nilakad.
Ngit, bigposon kay ang buhok. Ito na yun.
Ito na.
Nam Cheong Country Trail. Mahal, ay, ay, video. After ng pagkahaba-haba ng nilakad namin, akyat na naman. Ay, Diyos ko. May naririnig na ako, mahal.
Oh, ano yung dalawa? Nakarinig daw na ingay, naiiwan na.
Ayan, we're almost there, my dear. My dear friends. Tabi-tabi po. Kiraan lang. Nabuhayan na kami.
With my hipag.
Oh, shout out! Shout out sa mga mahina. Mahinang tuhod.
Shout out sa Ikabandi family. Sa Aklan. Hello. Ayan, nagutom.
Saan eh? Ako
Ang haba ng nilakad namin. Tan tan tan.
Damang-dama ko na.
Yan yung isang ngiting ano, ngiting tagumpay.
Tagumpay na, nabwisit ko yung iba. <laughs> Nabwisit ko yung iba, napagod pa kayo.
Ngiting tagumpay. <laughs> Naka, nampagod na. Ayan. Dito na, malapit na kami. After, after an hour.
Ay, nag-camping pa sila, oh.
Oh, look at this. Oh, may mga nagano pa. May Pinay din pala eh. Ayan.
Hilamos. Ah.
Huwag na sa ano, malayo.
Gusto mo dito lang eh? Kung
Nandun.
Ay, ay, wag mo inilatag yung bago.
Ayan. Thank you. Plastic? Thank you, bye-bye. Oh. Breathtaking.
Ay, video.
Ganda, no? Kuhanan mo, girl. Wow. Picture mo, girl, para may ano.
Meron na to.
Tapos akyat tayo doon sa taas. Photo, girl. Tapos after that, photo, ha?
Hmm?
Picture. Picture. Kuhanan mo ng picture. Gandahan mo. Doon, no? Saan?
Meron na.
Patingin ng picture ko.
Eh. Ayan yung mga Pinay. Hello! Uy! Pande. <laughs> May picture siya. Tara na.
Tayo mahal tayo, wala tayong picture.
Eh, sino magpipicture sa atin?
Okay. No nga.
Ayan, pababa ako. Ang hirap ng pababa. Diyos ko po. Dapat may kakapitan. Ang hirap ng pababa, guys. Yung pababa, dito pa lang ako. Nandun yung pababa.